Sa pagpapatuloy ng recap, pagkatapos matapos ang kanyang misyon, bumalik si Liam sa canyon upang makita kung ano na ang lagay ng iba. Sa kanyang teleportation, sinalubong siya ni Asuna at Jode, na labis na natuwa nang makita siyang ligtas. Inakala nila na nagawa ni Leia na talunin si Dracula, kaya naman naniniwala sila na dapat ay malaya na rin ang lahat ng biktima. Subalit, sa halip na gumaling, nagsimula silang magliyab at unti-unting naglalaho. Dahil naging vampire na ang mga ito, ang kanilang katawan ay pinapanatili lamang ng Dracula's magic. Ngayong si Dracula ay tuluyang natalo at nasa dormant state, mawawala na rin silang lahat. Ayaw ni Liam na hayaan lang silang mamatay, kaya naman sinubukan niyang mag-isip ng paraan upang iligtas sila. Bigla niyang naalala kung paano niya nagawang pagalingin si Agon gamit ang All-Clear Spell. Agad siyang nagsimulang mag-cast ng All-Clear Spells ng sunod-sunod, at kahit paano, nagawa niyang iligtas ang ilan sa kanila. Ngunit marami pa rin ang patuloy na naglalaho, hindi sapat ang single target All-Clear Spell upang mailigtas silang lahat. Dahil dito, isang ideya ang pumasok sa isip ni Liam, isinuot niya ang kanyang Guardian Raiden Armor upang makakuha ng malaking power boost. Sa ganitong paraan, makakagamit siya ng isang wide area all-clear spell upang pagalingin ang lahat ng sabay-sabay. Biglang nagliwanag ang buong canyon, nabalot ito ng holy light, at nang bumalik ang lahat sa normal, lahat ng vampires ay bumalik sa pagiging tao. Subalit, dahil sa sobrang paggamit ng kanyang mana, napahandusay si Liam at nawalan ng malay. Makalipas ang isang oras, nagising si Liam, at labis ang tuwa ng lahat nang makita siyang ligtas. Agad niyang tinanong kung ano na ang lagay ng mga dating vampires, ngunit mukhang wala na siyang dapat ipag-alala, maayos na ang lahat ng ito. Habang pinag-uusapan ang nangyari, nagtaka ang iba kung anong klaseng spell ang ginamit ni Liam upang pagalingin ang lahat, dahil hindi pa nila kailanman nakita ang ganitong uri ng magic. Bago pa man ipaliwanag ni Liam ang tungkol sa kanyang all-clear spell, hiniling niya sa lahat na tipunin ang mga vampires upang makausap sila. Ngunit hindi ang mga taong naging vampire dahil sa Dracula's magic, kundi ang mga tunay na vampira na orihinal ng ganito bago pa man nagsimula ang gulong dulot ni Dracula. Matapos silang tipunin, agad na lumapit ang pinuno ng mga tunay na vampira kay Liam at buong pagpapakumbabang humingi ng tawad sa lahat ng kaguluhang naganap. Inalok niya ang sarili upang akuin ang buong responsibilidad sa insidenteng ito, kapalit ng hiling na huwag nang patayin ni Liam ang kanyang mga tauhan. Ngunit sinabi ni Liam na wala silang dapat ipag-alala, wala siyang balak papanagutin sila, dahil ang totoong may sala ay si Dracula mismo. Sa halip na parusahan sila, binigyan niya sila ng isang pagpipilian, sumama sa kanyang village at mabawi ang kakayahang makalakad sa ilalim ng sikat ng araw. Ngayon na natalo na si Dracula, nawalan na rin ng kakayahang mabuhay sa ilalim ng araw ang ordinaryong vampires. Ibig sabihin, pagdating ng umaga, maaaring matupok sila sa abo o kaya naman ay bumalik sa kanilang madilim at tahimik na pamumuhay.
Nag-atubili ang mga vampires na tanggapin ang alok ni Liam, lalo na matapos nilang maranasan ang bangungot na dala ni Dracula. Subalit, tiniyak ni Liam sa kanila na hindi siya isang masamang tao, dalawa lamang ang gusto niyang ipatupad na alituntunin, sumunod sila sa kanyang mga utos. Huwag silang lumikha ng anumang kaguluhan. Matapos marinig ito, mukhang natuwa naman ang mga vampira sa kasunduan. Sa huli, lahat sila pumayag, kaya tinipon sila upang makipagkontrata kay Liam. Ang kauna-unahang nakipagkontrata ay ang pinuno ng mga vampira, kaya pinangalanan siya ni Liam bilang Alucard. Makaraan ng ilang araw, bumalik si Liam sa lugar kung saan niya ikinulong si Dracula. Dahil sa loob ng mahiwagang kahon ay lumipas na ang ilang siglo, at wala itong mapagkukunan ng pagkain, nagsimulang maglaho si Dracula mula sa pag-iral. Nang tuluyan ng maglaho ang Dracula, agad na winakasan ni Liam ang spell ng box, dahil sa wakas, makakapagpahinga na rin siya. Samantala, sa isang malayong lugar, isang noble ang kasalukuyang pinapanood ang labanan ni Liam laban kay Dracula gamit ang isang crystal ball. Hindi siya makapaniwala na isang binatilyo lang ang may kakayahang talunin si Dracula ng mag-isa. Ngunit may problema siya, binalak niyang gamitin si Dracula bilang dahilan upang magpadala ng mga sundalo sa Holy Land. Dahil wala na si Dracula, kinakailangan niyang maghanap ng ibang paraan, ngunit mas malaki ang kanyang problema ngayon, ang batang nakatalo kay Dracula mag-isa. Makikita niya kung gaano kalakas si Liam base sa klase ng magic na ginamit nito. Ngunit, naputol ang recording ng crystal ball bago pa matapos ang laban, kaya wala siyang ideya kung paano tuluyang tinalo ni Liam si Dracula. Hindi siya makapaniwala na isang normal na tao lamang ang may ganitong lakas. Kaya, nagdesisyon siyang bantayan si Liam mula sa malayo upang makalakam ng impormasyon. Bago niya angkinin ang Holy Land, gusto muna niyang malaman ang totoo tungkol sa mahiwagang batang mandirigma. Ang mga nilalang na tulad ni Liam ay palaging nagiging sanhi ng malaking pagbabago sa isang panahon, ngunit ang tanong, si Liam ba ay magiging isang bayani? O isa siyang bagong Demon Lord? Samantala, sa kanyang village, sobrang pagod si Liam matapos ang lahat ng gulong idinulot ni Dracula. Bukod pa rito, kailangan pa niyang bumuo ng kontrata sa lahat ng sampung libong biktima ni Dracula. Nagtagumpay naman siya sa paggawa ng contract, ngunit hindi niya kayang mag-isip ng sampung libong pangalan sa ngayon. Dahil dito, ipinagpaliban muna niya ang pagbibigay ng pangalan sa kanila hanggang sa makapagpahinga siya ng maayos. Habang nagpapahinga si Liam, lumapit sa kanya ang dalawang slimes na pinangalanan niya noon. May dala raw silang regalo para sa kanya, biglang isa sa kanila ay dumumi ng isang estatwa ni Liam. Napangiti si Liam sa kakaibang regalo at nagpasalamat sa mga slimes bago niya sila isinama sa kanyang daily patrol.
Ang maliit na nayon na una niyang itinayo ay mabilis na lumaki at ngayon ay halos isa ng buong lungsod dahil sa pagsusumikap ng lahat sa pagtatayo ng mga tahanan at pasilidad para sa iba't ibang uri ng nilalang na naninirahan dito. Bukod sa dwarves, ang mga elves ang may pinakamaraming karanasan sa konstruksyon, kaya naman si Reyna ang itinalaga ni Liam upang pamunuan ang pagpapatayo ng istruktura. Samantala, si Guy at ang iba pang J-Trolls ang inatas ang magpatrolya sa Promised Land upang bantayan ito mula sa mga banta, habang si Chris at ang kanyang grupo ng wolves naman ang may tungkulin sa panganggaso at pagkain ng lahat. May kanya-kanyang responsibilidad ang bawat isa, at dahil sa kanilang sipag, nagiging maayos ang takbo ng komunidad. Habang nag-iinspeksyon si Liam, lumapit sa kanya si Guy at sinabing may isang bagay siyang dapat malaman. May nakita siyang grupo ng mga tao sa kagubatan, at sinasabi nilang sila raw ay mga merchant mula sa Ecuador. Gusto nilang makipagpulong sa hari ng lupaing ito. Naisip ni Liam na baka magandang ideya ang makipag-usap sa mga merchants, ngunit itinama niya si Guy at sinabing hindi naman talaga siya hari. Nagulat si Guy sa sinabi ni Liam at tila wala siyang ideya kung ano ang pinagsasabi nito, dahil ayon sa kanya, si Liam ang Panginoon ng mahigit sampung libong makapangyarihang nilalang at siyang namumuno sa buong syudad. Sa mata ng lahat, walang ibang pwedeng maging hari kundi si Liam. Dahil dito, tinanong ni Guy ang iba pang mamamayan kung sino ba ang tingin nilang namumuno, at halos lahat ay sumang-ayon, si Liam ang hari ng kanilang bayan. Dahil sa pangkalahatang pagsang-ayon ng lahat, nagdesisyon si Raiden na gawing opisyal ito. Bilang orihinal na may-ari ng lupaing ito, ipinahayag ni Raiden ang pagkilala kay Liam bilang hari ng bansang ito. Pagkalipas ng ilang sandali, nag-teleport si Liam patungo sa bahay ni Scarlett upang tingnan kung may bagong impormasyon ito. Naabutan niya si Scarlett na nakaupo sa kanyang kwarto, tila naghihintay sa kanyang pagdating. Matapos ang kanilang pagbati, tinanong agad ni Liam si Scarlett kung may nalaman ba siya tungkol sa mga plano ng kaharian ng Jael. Sa kasamaang palad, wala siyang nakuha tungkol dito, ngunit nalaman niya na ang mga opisyal ng Jumo ay may itinatagong lihim. Malinaw na may dahilan kung bakit ayaw nilang umalis sa Promised Land, kahit pa alam nilang maaari silang galitin ni Liam. Ibig sabihin, may isang napakahalagang bagay na hinahanap nila, ngunit hindi pa alam ni Liam kung ano iyon. Dahil dito, tinanong niya si Raiden kung may alam ito tungkol sa sikreto ng Promised Land, ngunit tumanggi si Raiden na sumagot. Dahil hindi pa niya nakukuha ang sagot, nagdesisyon si Liam na ipagpaliban muna ang investigasyon at tinanong si Scarlett kung gusto nitong bumalik sa kanyang syudad kasama siya. Gayunpaman, sinabi ni Scarlett na mananatili siya sa kabisera upang ipagpatuloy ang pagkolekta ng impormasyon para kay Liam. Tinanggap ni Liam ang kanyang desisyon at sinabing babalik siya sa nayon, ngunit babalikan niya si Scarlett sa lalong madaling panahon. Pagkarating ni Liam sa Promised Lands, agad niyang tinawag si Raiden at sinabing, "Sige na, Raiden. Umamin ka na, alam kong may alam ka." Nagulat si Raiden sa kakayahan ni Liam na matukoy na may tinatago siya, kaya napagpasyahan niyang sabihin na ang totoo.
Tinanong niya si Liam kung naaalala pa niya kung saan niya natagpuan ang Guardian Raiden, at pinaisip siya kung bakit nga ba pinagbuhusan ng oras ni Raiden na maglagay ng isang tagapagbantay sa lugar na iyon. Mabilis na nakuha ni Liam ang koneksyon, kaya agad siyang nag-teleport patungo sa lihim na silid kung saan niya unang natagpuan ang Guardian Raiden. Ngunit kahit anong tingin niya, hindi pa rin niya makita kung ano ang espesyal sa lugar na ito. Sinabi ni Raiden na subukan niyang punuin ang buong silid ng kanyang magic power. Sinunod ito ni Liam, at habang unti-unting napupuno ng enerhiya ang lugar, biglang lumitaw ang isa pang lihim na silid sa loob ng silid mismo. Pumasok si Liam sa bagong tuklas na silid at agad niyang naramdaman ang isang pamilyar na enerhiya, kapareho ng nararamdaman niya mula sa kanyang magic ring. Dahil dito, tinanong niya si Raiden tungkol dito. Ipinaliwanag ni Raiden na ang mga dragons tulad niya ay may ugali ng pagkolekta ng maraming kakaibang bagay sa paglipas ng panahon. Kaya naman, ang silid na ito ay isang uri ng kanyang personal na magic library, kung saan nakatago ang iba't ibang sinaunang at ipinagbabawal na mahika. Dahil mahilig si Liam sa ancient magic, agad siyang nagpakita ng interes at tinanong kung paano ito gumagana. Sinabi ni Raiden na ang silid mismo ay may sariling mahika, at depende sa lakas ng magic power ni Liam, mas maraming spell ang magiging available sa kanya. Hinimok ni Raiden si Liam na subukang matutunan ng isang sinaunang spell, kaya sinimulan ni Liam ang pagsipsip ng kaalaman mula sa mga ukit sa dingding. Ngunit nang sinubukan niyang i-activate ang spell, biglang lumitaw ang maraming bula sa harapan niya. Ipinaliwanag ni Raiden na ito ay isang defense mechanism ng lihim na silid. Hangga't hindi natatapos ni Liam ang pagsubok, patuloy nalilito ang mga bula tuwing susubukan niyang mag-cast ng spell. Ang tanging paraan upang matapos ang pagsubok ay ang patuloy na pagpapatok ng mga bula hanggang sa maabot niya ang kinakailangang limitasyon. Dahil dito, hinimok ni Raiden si Liam na huwag sumuko, kahit pa umabot ito ng ilang linggo ng walang humpay na bubble popping. Gayunpaman, may mas mabilis na paraan si Liam sa isip niya. Gumawa siya ng clone ng sarili niya, at silang dalawa ay sabay-sabay na nagpaputok ng napakaraming fire spells upang mabilis na sirain ang mga bula. Sa loob lamang ng isang oras, natapos niya ang pagsubok at nakuha ang ancient spell. Ngayon na master na niya ang spell, nais niyang subukan ito sa labas. Inutusan niya ang kanyang clone na gumamit ng item box at magbaba ng isang bato sa kanya. Ngunit bago pa man bumagsak ang bato, ginamit ni Liam ang ancient spell na kanyang natutunan upang i-activate ang Absolute Force Shield. Nang tumama ang bato sa shield, pareho itong nadurog. Ang Absolute Force Shield ay isang spell na ganap na nakakapag-block ng kahit anong pisikal na atake.
Isang kamanghamanghang spell ito, ngunit may limitasyon, hindi nito kayang harangin ang anumang magic attack, at kung may dalawang pisikal na atake na dumating ng sabay, hindi nito kayang harangin ang pangalawang atake. Ngunit kahit may ganitong limitasyon, madali lang ito para kay Liam. Pwede niyang i-cast ang Absolute Force Shield ng maraming beses ng sabay-sabay, na halos ginagawa siyang hindi matalo sa pisikal na laban. Mayroon ding isang spell na tinatawag na Absolute Magic Shield, ngunit ito ay matatagpuan sa ikalawang palapag ng Raiden's Den. Ibig sabihin, kailangan pang palakasin ni Liam ang kanyang magic power at basagin ang pangalawang seal upang makuha ito. Sandaling pinag-isipan ni Liam ang sitwasyon, at dumating siya sa isang conclusion, dahil nauunawaan na niya kung paano gumagana ang Absolute Force Shield, sigurado siyang kaya niyang lumikha ng sariling Absolute Magic Shield nang hindi kinakailangang gumamit ng Raiden's Library. Sinimulan niyang i-cast ang Absolute Force Shield, ngunit sa pagkakataong ito, binago niya ang target mula sa pisikal na atake patungo sa Magic Negation. Patuloy niyang pinag-aaralan ito sa kanyang isipan, hanggang sa matagumpay niyang nagawa ang Absolute Magic Shield. Nagulantang si Raiden at hindi agad nakapagsalita, hindi siya makapaniwala, nagawang lumikha ni Liam ng ancient magic sa sarili niyang paraan, gamit lamang ang intuisyon. Sa loob ng daang siglo mula nang itayo ni Raiden ang kanyang library, wala pang kahit isang tao ang nakapaglampas sa unang seal. Ngunit hindi lang ito basta nalampasan ni Liam, nagawa pa niyang lumikha ng sarili niyang ancient magic nang hindi nangangailangan ng library. Matapos ito, nagpatuloy si Liam sa pagsubok ng kanyang bagong magic shield. Pinaputukan siya ng kanyang clone ng sunod-sunod na power missiles, ngunit lahat ng ito ay matagumpay niyang hinarang gamit ang kanyang bagong spell. Wala siyang natanggap na kahit anong pinsala, kaya naman nasiyahan siya sa resulta. Ngunit may isang bagay pang kailangang gawin ni Liam. Pumasok siya sa kanyang pocket dimension at gumamit ng Shade Spirit upang gawing ganap na madilim ang paligid. Naguguluhan si Raiden at tinanong siya kung ano ang ginagawa niya. Ipinaliwanag ni Liam na nais niyang masanay sa pag-detect ng magic presence. Sa ganitong paraan, malalaman niya agad kung ang paparating na atake ay pisikal o magical, kaya palagi niyang maihahanda ang tamang shield. Nagtanong si Raiden kung bakit niya ito pinapahirapan ang sarili niya, gayong pwede naman siyang sabay na gumamit ng Force Shield at Magic Shield, ngunit sagot ni Liam, hindi niya nais ang isang mediocre na solusyon, masyado niyang mahal ang magic upang magkasya sa isang pangkaraniwang paraan. Ito ang naging pagtatapos ng episode walo. Huwag kalimutang mag-subscribe upang hindi mapalampas ang susunod na bahagi.